Laki ng manok ni ate, oh. Grabing manok yan, laki. Ang laki ng manok. Ala. Soft drinks dito, te. Mami, dito so.
Yung una sabaw, nakataba.
Yan, sa bawat taba ang request ni kuya.
Diwata Pares, nakakagutom tingnan.
Oo. Ay, laki ng taba, oh.
Diwata Pares, nakakagutom tingnan, guys.
Grabe taba yan, ang laki ah.
Okay. Tama na, tama na.
Litid na yan eh. Litid.
Diwata Pares, nakakagutom tingnan.
<laughs>
May bago kaming awit ni Diwata. Diwata Pares, nakakagutom tingnan.
Pares. Kagutom tingnan.
Oh, di ba?
Ang laki ng taba na binigay sa kanya, oh.
Diwata Pares.
Litid yung binigay sa kanya eh. Litid. Grabe, laki ng taba.
Hindi. Suki ka na siya.
Saan pa kayo galing, te? Ha?
Galing kami ng POA.
Grupo talaga kayo, no? Grupo, no? <laughs> Ang lalaki ng chicken ni ate, oh.
Ah, gutom kasi ang kuya.
Double chicken yung kinuha ni ate.
Saan? Taga saan po kayo?
Ala.
Caloocan. Diwata Pares. Kanta nyo nga, Diwata Pares.
Diwata Pares.
Nakakagutom tingnan.
Nakakagutom tignan.
Grupo yan sila, boss. Grupo.
Grupo sila, grupo yan.
Oo, grupo.
Mga OFW po kami.
Ah, talagang sinadya nyo. Ito talaga stop over nyo, no?
Nadidinig lang po namin dati yan.
Oo.
Kaya lang ngayon, napuntahan na namin. Dahil sa agent namin.
Oo, tama. Oo. Galing pa kayo Malate niyan. <laughs> Dito talaga stop over nyo.
Taga Bulacan po.
So, galing after nila mag-apply sa agency abroad, diretso sila dito. Nasa listahan talaga nila na after nila mag-apply sa Malate abroad, dediretso sila dito kay Diwata. Para bago man lang sila makapunta sa abroad ay natikman nila ang Pares Diwata nila dito sa Pasay City. 'Di ba? Ganon, may souvenir.
Wala si Diwata, gusto mo makita eh. Malaki kami.
Wala si Diwata. So bago kayo mag-abroad, kailangan matikman nyo talaga si Diwata.
Opo, yung pagkain niya. Pagkain mo na, kuya!
<laughs>
Pagkain mo na bago siya.
Bago daw sila lumipad sa abroad, kailangan matikman nila si Diwata.
Train po ng aming agent.
Oo, ayan, ng mga grupo yan sila, oh, mga ano, mga bayani, bayani ng ano, bayan. Yan. Matikman man lang nila si Diwata bago sila makapag-abroad. Galing eh, no? Galing pa silang Malate. Nasa plan B talaga nila yung after nila mag-apply ng sa agency nila, mga ano, processing. Diretso talaga sila dito sa Pasay.
Ang galing. Ayun oh, ang dami po. Sino kaya tong grupo na to? Mukhang may mga proposal na naman si Diwata. Ayun oh. Proposal. Tingnan natin baka lumabas si Diwata dyan. Lalabas yan si Diwata. Lalabas yan. Kinakatok si Diwata sa kanyang Caja de Castel. Tissue po dun.
Asan?
Diyan po sa may... Ayan, si Kuya oh. Extra sabaw. Sarap. Sarap yan. Mainit-init pa. Ay, si Diwata oh. Si Diwata. <laughs> Diwata!
Salamat po.
Nandito na naman ako. <laughs> Bibidyo lang kita. <laughs> Real sci-fi.
Ako yung magbibigay sa lechon bukas.
<laughs> Diwata.
Sige.
Papadala kita. Kahit lechon, papatay ko muna sa lechon belly ko. Tapos pag ano, magsabi ka sa akin ng buo.
Sige, sige. Sabihin mo lang.
Ako may-ari ng Popoy's Belly Lechon.
Ay, sana all na lang talaga. May
Hala, may ano, may endorsement si Diwata.
Hoy, pag natikman mo yung lechon ko.
Sige, thank you ah.
Kukunin ko yung address mo sa secretary mo.
Ate, picturean ko kayo.
Ay, pwede magpa-picture ako sa'yo?
Ayan.
One.
Sama ka na.
Hindi, sige.
One.
Kunin ko yung ano, address mo sa secretary mo.
Ano?
Bago magtanghalian.
Oo. Okay.
Bye, Diwata. Ayan si Diwata. Oh, nakita nyo na si Diwata. May proposal si